Ang cetirizine ay isang uri ng antihistamine na umeepekto laban sa mga sintomas na dulot ng allergic reaction. Kadalasan itong inirereseta kapag ang kondisyon ng allergic rhinitis at pagkakaroon ng urticaria o pantal-pantal sa balat. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Ang gamot na cetirizine ay karaniwang nakahanda bilang tableta, nangunguyang tableta, likido na nakabote o kaya kapsula. Bago resetahin ng gamot, ipaalam kaagad sa doktor kung ikaw ay may kondisyon gaya ng sumusunod: allergy sa cetirizine, buntis, nagpaplano na magbuntis o nagpapasuso, problema sa bato at atay, hika, epilepsy, ulcer sa sikmura. Gamitin lamang ang cetirizine ng naaayon sa inireseta ng doktor o nakasunod sa direksyon na nakasulat sa pakete ng gamot. Mahalaga din na sundin ang nakatakdang pagbisita sa doktor upang mabantayan ang progreso ng paggamot sa sakit, malaman kung may pagbabago sa dami ng gamot na iinumin o matignan kung may karagdagan pang pagsusuri na gawin habang ginagamot. Upang maiwasan ang pagka-overdose sa gamot, makabubuti ang pagkonsulta muna sa doktor bago sabayan ng pag-inom ng ibang gamot para sa ubo, sipon, lagnat o iba pang karamdaman na mabibiling over the counter. Huwag din ibabahagi ang gamot sa iba kahit na nakararanas ng kaparehong sintomas ng sakit, lalo na sa mga kabataang mas bata sa 6 na taong gulang. Ang epekto ng gamot ay maaaring maipasa sa gatas ng nagpapasusong ina, kung kaya hindi rin ito rekomendado para sa mga nagpapasuso. Bagaman ang side effects mula sa pag-inom ng gamot na cetirizine ay bibihira, lalo na kung susunding mabuti ang direksyon ng pag-inom nito, hindi pa rin nawawala ang posibilidad ng pagkakaranas ng mga side effect. Narito ang ilan sa mga seryosong epekto ng pag-inom ng cetirizine: Mabilis na pagtibok ng puso at pagkabog ng dibdib, pagkukumbulsyon, panghihina na parang mahihimatay, paninilaw ng balat. Mga karaniwang epekto naman ay ang sumusunod: pagkahilo at sobrang antok, pananakit ng ulo, paghilab ng tiyan at pagtatae, panlalabo ng paningin at pamumula ng mata, pagdudugo ng ilong, panunuyo ng bibig, at hirap sa paglunok. Sa oras na maranasan ang mga side effects na nabanggit, agad na itigil ang paggamot at kumonsulta agad sa doktor. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!